Caldereta.
Kaldereta. Ito yung patnubay ng magulang na hindi pwedeng gayahin, ha? <laughs> Yung ganitong cut. <laughs> Ganitong cut gusto ni Kuya. Oh. Special cut.
Kaya ganyan lang.
I-repack nyo na yung tapa, ha? Dose lang. Taas daw ng lima ngayon ng baboy, ha? Naku, Leng, ano ba yan? Imbis na bumaba na, na wala namang okasyon, lalong nagtaas.
May piyesta pa daw po.
<laughs> Pero hindi, hindi naman sa buong ano, piyesta. Gulat nga ako, kahapon bintahan pala ni Liempo dyan, four fifty na.
Talo pa tayo.
No? Sunod ko lang boss sa buto, no?
Okay lang.
Pang kaldereta lang hiwa to, guys.
Okay. Mine.
Okay. Okay na, okay. Ang rupok nitong plastic na pang tatlong kilo, no? Oh, lo, natanggal yung C C T V, be.
Ay!
Ay, sa wifi pala. Na, hindi ko makita. Kulang sa ano to?
Ano, ano niyo?
Hmm?
Ano, ano niyo? Yung
Paayos mo sa kanila. Okay ka na, boss. nine seventy-eight na. nine seventy-five. Thank you, boss.
Ano yan?
Apo.
Yung ating ano? Ano ba yan? Tawag
Okay. Oh, guys. Good morning.